Mariing itinanggi naman ng uh, Armed Forces of the Philippines ang sinasabing new model agreement na ipinapakalat ng China. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Nanindigan ng China sa pagkakaroon ng new model na kasunduan sa West Philippine Sea kahit pa una na itong pinabulaanan ng matataas na opisyal ng Pilipinas. Ayon sa Chinese Foreign Ministry, natalakay ang internal understanding sa iba't ibang pagkakataon hanggang sa kasalukuyang administrasyon. Ang A F P itinanggi rin ito at hindi na rin daw sila nagulat na idawit ng China sa issue. Dagdag ng A F P, hindi na dapat patulan ang mga maling impormasyon na ipinakakalat ng China.
It's not surprising that the A F P will be dragged into this, but we are one nga, all of us, kahit sino naman ang tanungin nyo, nobody is really saying that this, there is actual truth to this. So it doesn't even merit uh, response from our end.
Nakahanda naman na ang B R P Lake Caliraya, ang barkong gagawing target sa Maritime Strike Exercise bukas na isa sa pinaka-highlight ng balikatan ngayong taon. Mula Maynila, hinatak ito ng isang tugboat patungo sa karagatang nasa bahagi ng Ilocos Norte kung saan gagawin ang Maritime Strike na nasa loob ng twelve nautical miles territorial waters ng Pilipinas gamit ang iba't ibang missile, armas, sea at aerial assets ng Pilipinas, Amerika, maging ng Australia, pupuntiryahin ang B R P Lake Caliraya at palulubugin.
During the Mars strike, several A F P, U S, and Australian Defense Force platforms will integrate to simultaneously sense and shoot a decommissioned ship. By integrating our systems and processes and creating an integrated fires network, we are improving the combined capability of our A F P U S force.
Muli namang iginiit ng A F P na walang kinalaman sa anumang isyu ngayon ang paggamit sa B R P Lake Caliraya na made in China bilang target na barko. Dati itong tanker ng Philippine National Oil Company bago itinurn over sa Philippine Navy at na-decommissioned.
It is not directed to any particular country. It's actually directed towards fostering a greater defense posture in any kind of scenario. So it just so happened that uh, there is really no, it is, there is really no correlation as to the source of the ship. Uh, we take into perspective kung ano po yung assets na pwede natin gamitin for these exercises. So um, it's pure coincidental if that is the case.
Samantala, kinumpirma ng A F P na namataan ng apat na warship ng People's Liberation Army Navy sa Sibutu Passage malapit sa Tawi-Tawi noong nakaraang linggo. Pero ayon sa A F P, dumaan lamang ang mga ito at maituturing na isang innocent passage.
This really usually happens in the high seas um, and even in this in these areas, as long as um, there is nothing na um, kabaha-bahala sa activities nila, then the, it is actually considered as uh, um, innocent passage. It's just really just passing through. That was the that was a report from the Navy. We do not want to raise any cause of uh, ano no um, alarm for for sa ating mga kababayan, kaya nga po monitored natin ito.
Patungkol naman sa mga research vessel ng China na namonitor din kamakailan, sinabi ng A F P na wala na ang mga ito sa loob ng ating exclusive economic zone. Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.